Hello eighteen! Welcome back to my channel. Mayroon na namang kumakalat na negativity mula sa Blooms ng Bini para sa S B nineteen. Bakit daw hindi nakasali ang S B nineteen sa Coachella? Bakit ang Bini lang? Dapat kasama ang S B nineteen sa pag-perform sa malaking stage ng Coachella next year. Naging patok nga ang isang TikToker na si Hachuchu sa pagbigay ng komento against Bini. Pinagtanggol ang ating The King of P-Pop, S B nineteen. Sabi ng fan ng Bini, Bini will perform in Coachella, meaning masikat sila sa S B nineteen. Don't cry, eighteens. Hu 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 hu. Kaya naman isang eighteen na si Hachuchu, isang TikToker, pinagtanggol ang S B nineteen laban sa fan, laban sa Bini. Sabi nga ni Hachuchu, hindi dapat umiiyak ang eighteen dahil marami pang opportunity ang darating para sa The Boys na S B nineteen. Hindi kawalan ang hindi makaperform sa Coachella dahil marami pang music festival sa mundo na mas sikat sa Coachella. Mas malaki, mas malawak at mas mahal kumpara sa Coachella, tulad na lamang ng Grammy, Lollapalooza at marami pang iba. Marami namang ang nagkomento at sumuporta kay Hachuchu para sa S B nineteen. Porket nag-Coachella ang Bini, sikat na kaysa S B nineteen. Kaya nga nag-perform sila dahil hindi pa sila sikat sa international scene. Kaya naman ang S B nineteen ay sikat na sa lokal at international. At sagot naman ni E J, no need to compare, parehas naman silang namamayagpag sa P-pop group. Kahit walang Coachella ay naging number one naman ang S B nineteen sa world digital sales. Isipin nyo sa buong mundo yan, number one ang S B nineteen. Sabi ng iba, Coachella pinagmalaki nila, kaso wala man silang mga concert. Idi congrats, busy ang boy sa world tour, as in world tour talaga. O diba? Busy sila sa mga concert at show at sold out kumpara sa Coachella. Sabi ko nga, sabi ng iba, pinagmamayabang lang ng Bini ang pagsali sa Coachella. They're spending money. Pero ang S B nineteen, they're saving money dahil kumikita sila sa mga world tour. Yan ang sabi nila, ang Bini ay nagwaldas ng milyon-milyon para sa Coachella, pero ang S B nineteen nag-save at kumikita ng milyon-milyon sa mga concert nila dahil lahat sold out. Worldwide ang concert nila, o di ba? Mayroon pang next next year para sa music festival na aatinan o performance ng S B nineteen. Kaya stop bashing na.